Eto mga sir, Click one fifty na nalubog yata daw ito sa baha eh. Yan, parinig ko sa inyo yung naging uh, or yung issue nito. Para in case na nalubog sa baha yung motor ninyo, hindi nyo na po uh, kwan, parang magiging leksyon sa atin para hindi nyo na paandarin yung unit ninyo. Okay, paandarin natin to. Example natin dito sa motor na to mga sir. Paandarin natin. Okay. Ingay. Okay, eh, tunog ng makina niya mga sir. Ah. Parang kala mo mayroong ano, mayroong eroplano na bababa or lalanding. Patayin na natin kasi ano. Kaya kapag ka nalubog sa baha yung motor ninyo, pinaka-importante, huwag nyo nang gagawin o huwag nyo nang gagalawin o papaandarin man yung motor ninyo. Gawin nyo kaagad, tanggalin nyo yung langis, gear oil, tapos tanggalin nyo yung spark plug, air cleaner element, battery. Number one sa battery muna para hindi mag-short circuit yung E C U ninyo. Tapos yung wiring, kailangan patuyuin nyo muna yung motor nyo, tanggalin nyo yung upuan para matuyo dito hanggang dun sa battery na cover. Ito. Para hindi kayo matulad dito mga sir. Ang pinaka masaklap pa dito mga sir, kakapalit lang ito ng ano, ng block. Tapos nalubog sa baha. Ayun, nakapandar yata. Yun ang pagkakwento sa akin ng may-ari nito. Sa pangpadar para yan. Kaya yung tunog niya. Hindi po yan sa panggilid mga sir. Problema niyan, segunyal mismo. Kapag kasigunyal yung nagiging problema, pati block, kahit bago yan, bagong palit, pag natamaan yung segunyal, damay lagi yung bagong block. Kahit bagong palit yan. Defectives kagad. Kaya mamaya makikita natin kung ano yung nangyari dyan. Tapos siyempre parang ano, kasi sa atin na rin nagpapagawa lagi ito, ibigyan natin ng ano yan, ng ikakatipid niya. Para hindi nga pala kayong gastos niya kasi kapag wala sa amin to, tinap overhaul na to. Kaso nalubog sa baha. Kaya para hindi lumaki yung gastos niya, tutulungan ko ito. Tutulungan ko to. Yan, ito na yung makina niya, ano? I-click one fifty na kulay pula. Nilabas na natin yung chassis niya, nasa labas na. Tanggalin na natin para makita na natin.
Ngayon, na, napalitan na natin ng langis yan.
Ah.
Napalitan na nila ng langis yan. Yan. Bago yung block niya, pero ganyan na kagad yung block niya. Kasi nabaha.
Ganun naman sa sa
Sakap.
Hmm.
Okay, presa mo.
Pwede ba yun? Hindi kinuha sa yung, yung electronics, gamitin ko yung mga
Oo.
yun yung bago sa yun talaga sa kasi ako nalilagay. Battery, battery ko, U S B yun. Madali lang matuyo. Pwede sa mga ilang araw.
Exercise natin.
Hmm?
Exact.
Ayan, babasa. Tapos paikutin mo yung mamaya yung ano, cams niyan. Check mo yung cams. Isa rin yan sa ano. Ano, kung magaspang. Magaspang. Hindi.
Lambot na.
Hmm?
Lambot na.
Ah, uh, yung mga yung black, kung kasiyas. Meron. Bago lang yan eh.
Hmm?
Hmm? Meron? Okay.
Sukal dito.
Hmm?
Sukal.
Saan?
Ito.
Tumutulo?
Oo, yan.
Ah, butas yan.
Oh. Ito haba eh. Mahaba yung tornilyo nilagay. Yung tornilyo niya.
Ba, sumasayad yan. Sa loob. Yan, pag-iwalay na natin yung chassis para makita na natin or mailabas na natin yung segunyal. Ayan, may kunti-kunti pang ano, yung kanyang langis. Sumama na, kalampag na to eh. Ayan mga sir, oh, sumama na yung kanyang ano. Ayan. Ba, kinalawang yung ano. Ito yung ano, kapag pinasukan ng tubig, kapag once pinasukan ng tubig, ito, ito mangyayari. Ayan o. Kinalawang yung segunyal niya, yung bearing. Kinalawang. Kaya ang pangit ng tunog. Yan, kasi sabi ni customer, connecting rod lang yung problema ng, ng kanyang motor. Pero inala ko, ito yung problema. Kasi ito yung mga kinakalawang. Kaya napaka-importante, huwag nyo muna kaagad papaandarin yung motor nyo. Mas maganda pa, ikutin nyo muna. O di kaya, ilang beses kayong mag, ano, mag-change oil. Para ma-applyan ng langis na bago yan. Kasi natubigan kasi yan. Matik, kakalawangin. Ha? May?
Parang ba?
Kasi kung ano, maliit lang makunin. Ayan. Papansin nyo yung kanyang ano, piston bago kasi uh, kakagawa lang ito eh. Kaso na nabaha. Kaya nasira.
Pati bearing. Komplikado. Meron? Yung isang ano, bearing na maliit.
Ah, sira na yung bago.
Sige. Kaya ngayon, gagawin natin ay, uh, ah? Tanggalin mo na yung piston niyan. Gagawin natin mga sir para makatipid si sir.
Panalo na ako, panalo na kasi
Kasi kalampag na eh. Kaya ginamit pa ng ginamit. Kasi pagkalawang kasi, ayan, pag ginamit pa ng ginamit, sisirain talaga yung segunyal. Buti nga lang, yan lang yung naging problema. Hindi niya sinira yung bago na block natin.
Sabi rin matuyo yung ano, sira na din. Pag sinusray na yun, hmm,
Para makatipid, ayan. Ayusin natin yung segunyal niya. Mamaya, pakita ko sa inyo yung gagawin natin dyan maya. Mamaya mga sir. Para makatipid yung ating customer. Yan, nalinisan na natin kasi ready to isasampa na natin to. O ilalagay na natin yung segunyal. Yung segunyal niya, ito yung kanyang segunyal. Yan, yan yung segunyal. Di natin magagamit yan. At ang kukunin lang natin dyan, yung mismong half moon. At uh, ito na nga, bibigyan na nga natin siya ng uh, segunyal. Ito to. Yan. Goods na goods yan. Yan, ilalagay natin. Nagpabili pa ako ng uh, bearing niya para malagay natin dyan. At may isampa na natin dito. May salpa kaya natin. Dahil nga low budget, ayun nga, yun na ang uh, gagawin natin. At uh, yung ibibigyan naman natin na segunyal, goods naman yan, walang problema. Para mga tipid-tipid naman to. Kasi ito, lagi naman sa amin ito nagpapagawa. Kaya kapag gano'n, lagi, madalas na lang nagpapagawa yan. Ayun. Kapag low budget, maiintindihan na natin yan. Gagawa na natin ang paraan. At isa pang problema dyan na yung isang tornilyo tumagos. Kaya ano siya. Uh, kapag tinanggal mo yun dun sa tornilyo dun sa may panggilid, sa may crankcase, sa may panggilid. Tanggal mo ng tornilyo, yung tatlong maliit doon sa pinakababa, isang maliit, napasakan ng malaking tornilyo. Kaya tumagos. Kaya dapat hindi nyo mapagpalit yan. Tulad niyan, ayan, tumagos yan. Tulo ng tulo yung langis. Pinakamagandang gawin dyan, huwag nyo na ipahinang, lagyan nyo na lang ng, ano, ng steel epoxy. Steel epoxy lang yan. Okay, ito na yung ating segunyal na ating ibinigay. Pati yung bearing. Yung bearing na lang yung sisingilin ko dyan kasi bago yan. Tapos, bago natin mailubog, bago natin mailubog yung segunyal, kailangan natin painitin ng butane para maipasok natin yung ano, segunyal. Painitin natin sa loob ng uh, thirty minutes. thirty minutes, fifteen pala. fifty minutes. Tagal na tayo magkakilala, tinatawalan mo pa ako.
Okay, sakop na. Hmm. Okay, palamigin muna natin yan. Sa ating isalpak yung ano, crankcase. At mamaya, bubuuin na natin. Ayan, assemble na yung makina. At ito, kinakabit na ni Kapulong yung makina, pinagdudugtong niya na. Tapos mamaya, paandarin natin to. Kung hindi na ba tunog ano, helicopter. Tunog helicopter eh.
Dito?
Okay, ito na mga sir, yung click na inuburol natin na binigay ko sa ano, segunyal. At ayan, umaandar na nga siya mga sir. Ayun, ibang iba na yung tunog nung una kaysa yung ngayon. Smooth na smooth na oh. Ayan. Kasi low budget mga sir eh, kaya ginawa natin ng paraan para makatipid siya. Ayan, goods na goods na. Upuan na lang, tapos pinapainit. Ayan, kaya painitin muna natin para makita natin kung may leak to. Ayan, smooth na smooth na. Pwede lang makuha ito mga sir ng customer. Kasi kulang na lang ang upuan, saka yung uh, dito, dito. Ayan, okay na yan, makakauwi na yan. Ayan, kaya, kaya kapag nalubog sa baha yung motor nyo, huwag nyo nang papaandarin mga sir. Dapat mayroon kayong uh, ano, basic na gagawin. O di kaya dalhin nyo na lang sa malapit na shop para sure bull na hindi masisira or hindi kayo gagastos ng malaki. Okay, ito. Mabalik na natin yung kanyang uh, upuan. Lahat na. Naka-prepare na to para pick upin. Okay, testing muna natin. Ayan. Okay na yung tunog niya mga sir. Ayan, ayan. Okay. Oh, oh, oh. Iba na yung tunog nung una, nung hindi pa nakakalas, saka yung ngayon. Ayan, kaya iwasan niyo yan, no? Yung pag nabaha yung motor, eh, napasukan yung makina ng tubig, huwag nyo kaagad uh, papaandarin. Pinakamainam, palitan nyo na kaagad ng, ng langis ng ilang beses. Ayan, okay na ito mga sir. Pwede na itong makuha ito mga sir.